Bago lang to dito na kalsada eh. Oh, ganda ng view. Oh. Oh. Ganda ng view nga ito dito, ganda na itong kalsada na to. <laughs> Kaso madulas to kasi ano? Basa. Diba? Grabe na din na lusong. Ito last na lusong. Ayun, nandun na pa pala sa kabila. Yung isa. Pag nawarang ka din yung preno

Sakit gat gat gaya saya subscribe in delikado ini deh. Porba ini deh. haba nito ang haba nito may tubig pa ito dito iwan ko lang ngayon sigurado may tubig to oh meron nga eh ano ah sigurado pagkalbong gulong ng motor layo pa nang pupunta natin nandun pa ako sa kabila kabilang bundok pa Maganda ng Kitang kitang-kita mo talaga mga puno Bawal, ang dito. Ha? Bawal dito kasi, kwan? Bawal luminto dito? Bawal maghinto Delikado kasi Ayan o, oh. hindi mo pa naman makita ka sa lubong dito okay. putik liit na ng kalsada dito delikado to tayo na dulas to nag landslide na pala dito Grabe na, tagulan na kasi kaya matubig naman to dito. May bukal nga yan sa taas eh. Ayan, nag ang tubig. Ang ka pati na Lalo na to, madulas to. Putik pa naman na pula. Pula-pula <laughs> lupa. <lalo> Uyay! <laughs> oleh may ayo ada nundul di agar hal itu, putik nah iya yuk latch Harapan putik. Diyan, oh, mm. <laughs> may Hmm. kita Ha? Diyan, may <laughs> <Puro putik. laughs> Meron yan? Punta doon sa ano na yan. Hmm. Laki. <laughs> <laughs> Washing na lang mamaya naman. Grabe palang putik dyan, no? Ito.